Ito ang kinatatakutan ng mga D D S. Yes, ng mga Duterte diehard supporter. Wow! Ang uh, pagkakatalaga dito kay uh, Jesus Crispin Remulla bilang ombudsman. Mga kababayan, pag-usapan natin ngayon, ano nga ba ang kapangyarihan ng ombudsman sa bansang Pilipinas? At ano ang katungkulan nito at ang kayang gawin ng puwersa ng isang ombudsman? Yan ho ang ating tatalakayin ngayon dito sa biyahe ni Koy T V, kaya tumutok ho kayo sa ating pag-uusapan. Naway sana ay magsilbi ho itong babala sa mga D D S na nagtatangkang manggulo. Na ang katapat ninyo mga kababayan ko ay nandito na, mga kababayan. At isa pa, maghanda-handa na rin kayo ng inyong, uh, ang inyong uh, tissue. Maraming iiyak sa pagtakatalaga uh, ni uh, Ombudsman Boying Remulla. Ano, ano ito mga kababayan ko, pero bago ang lahat, maaari mo ba akong i-follow, i-like, comment, share, and subscribe to my YouTube channel kung gusto mo ng ganitong usapan. Ito ang mga maiinit na balita mga kababayan ko. Pahayag ng Pangulong Bongbong Marcos patungkol sa pagkakatalaga bilang ombudsman ni Jesus Crispin Remulla. Pag-usapan natin ito.
Marcel, anong reaksyon ng palasyo sa patuloy na mga batikos sa pagkakatalaga kay Remulla bilang bagong ombudsman?
Alam mo, Jiggy, dinipensahan ng Malacanang uh, ang
O ayan na, narinig nyo, ha, dinipensahan ng Malacanang.
pagkakatalaga kay uh, Justice Secretary Remulla bilang bagong ombudsman. Malinaw naman daw ang mandato niya bilang bagong ombudsman at yan ay ang manilbihan para sa bansa, maging transparent at maging patas, kasuhan, imbestigahan yung mga dapat kasuhan at dapat imbestigahan.
Ayan, narinig nyo. Kasuhan ang dapat kasuhan, imbestigahan ang dapat imbestigahan. Alam mo, ang unang-unang umalma ho dito, mga kababayan, makinig ho kayo. Ang unang-unang umalma ho dito, yung mga D D S senators. Eh ako ho'y naghihinala na nga ho, mga kababayan ko. Dahil uh, tila ho ba, sila ho ang unang-unang umaalma kapag merong appointee ang Pangulong Bongbong Marcos. Eh samantalang ang balita ko ho mga kababayan ko, abay um, yung mga senador ho mga kababayan ko, eh nag-apply ho uh, ng pagiging ombudsman.
Oho, tama ho kayo mga kababayan. Nag-apply ho ng pagiging ombudsman itong mga to, mga kababayan. Kaya ho mga kababayan ko, eh, eto ho, kung makikita nyo ho dito, eh, bigo ho sila na kunin yung ombudsman na uh, position. Kaya ho nung naitalaga ho si Boying Remulla, laking takot ho ng mga D D S at mga D D S senators, mga kababayan.
Hindi raw siya itinalaga para humabol sa mga political rivals ng administrasyon. Pakinggan natin yung sinabi ni Undersecretary Claire Castro.
Ito po mga kababayan ko, sabi po ni Attorney Claire,
Unang-una po, sinabi po natin ang pagtatrabaho po bilang ombudsman, ito ay para sa buong bansa. Kung ano po ang dapat na imbestigahan, ay dapat pong imbestigahan.
okay, yun ang pinakamatindi doon. Tama yan. Imbestigahan dapat ang imbestigahan.
Hindi po dapat na may talikuran o kaya tulugan. Kung ano ang nararapat na malaman ng taong bayan, dapat po maimbestigahan ng ombudsman.
Yan, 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 yan ang dapat na malaman. Yan ang grounds. Pero may malalim akong explanation dito. And every one of you is surprised kung ano talaga ang uh, grounds ng pagiging ombudsman ni Boying Remulla. O, maya, pakinggan nyo muna to.
Jiggy, matatandaan kasi natin na bago pa ilabas ni Usec Castro ang pahayag nito, nagsalita na rin si Senador Imee Marcos
Ayan, ay naku! Ay naku po! Nagsalita na! Nagsalita eh! Angal ng angal ng ano eh, angal ng angal na maging ano, na maging uh, ano si Boying. Alam mo si Senator Imee, nagtataka ako. Dati ang gusto niya, Senate President. Kaso nabigo siya. Ngayon naman mga kababayan ko, ngayon naman mga kapatid, eto naman, ombudsman, kaso hindi rin siya pinalad. May pasuot-suot pa ng gown ng ombudsman eh. <laughs> Di ba? Tuloy.
na kumukwestiyon dito sa desisyon ng uh, Pangulo na si Secretary Remulla yung italaga bilang bagong ombudsman.
Alam mo, wala akong nakikitang ano, wala akong nakikitang uh, grounds na hindi pwedeng maupo si Boying as a, ano eh, as a ombudsman. Eh. To be honest, Boying Remulla deserves that position. Yeah, he's always fit, uh, fit na fit doon sa trabaho ng pagiging ombudsman. Yan ang gusto ko sabihin sa lahat, ha.
Dahil ang tingin niya mukhang ginawa ito para habulin itong si Vice President Sara Duterte, lalo na't hindi nagtagumpay yung impeachment case laban sa kanya.
Oh, ito, eh, yan ang idadahilan ninyo. Yan tanong dito. Ang ano ba mandato ng ombudsman? Let me let me explain. What's ano ba ang uh, ang ang mandato ng isang ombudsman? Mga kababayan ko sa bansa. Ano ba mandato nito? 'Di ba kakasabi lang natin, habulin, kasuhan, idemanda yung mga opisyal na nagkakasala. Nagkakasala. Ang tanong ko dito, anong kinakatakot ni Senator Imee Marcos?
Mga kababayan ko, anong kinakatakot ni Senator Imee Marcos dito? Eh, liban na lang kung may kinakatakot sila o at may kinatatakutan sila. Mga kababayan, di ba? Tama ba ako? Liban na lang kung may kinatatakutan kayo mga D D S senators, doon kayo matakot.
May pagkakahawig dito yung pananaw ni Senador Bato de la Rosa na alam naman nating lahat na kaalyado rin ni V P Sara. Naritong pahayag ni Senator Bato.
Eto, tingnan nyo, sabi, sabi ni Senator Bato.
Bakit ang first order of the day niya ay nakatutok agad sa pag-imbestiga kay uh, V P Sara Duterte?
Eh, naku! Eh, ano bang unang-unang marching, ano bang unang-unang may marching orders ba na nakuha si Remulla? Wala naman, di ba? But who is the second highest official? Sara Duterte. If President Bongbong Marcos may pagkakasala, iimbestigahan din naman ni Remulla. Di ba?
Sa, sa dami-daming problema, yung kaagad ang tutukan niya ng pansin.
Eh, nako, wala ka na lang masabi, natatakot ka lang eh.
Bakit hindi niya tutukan itong uh, mga ghost flood control projects?
Eh, papunta tayo dyan. Actually, may balita na nga ako eh. Pagkatapos nung imbestigahan nung uh, itong uh, Duterte, iimbestigahan din yung fifty-one billion. Mga kababayan ko. Balita ko na yan, ha?
Sa kabila naman ng pagtutol, Jiggy, ng ilang mga senador, meron din namang ilang mambabatas na nagpakita ng suporta sa pagkakatalaga kay Remulla bilang bagong ombudsman. Isa na riyan si Senate President Tito Sotto na tingin naman niya ay malawak ang naging karanasan ni Remulla para hawakan ang bagong posisyon na ito. Si Senador Alan Peter Cayetano, tingin naman niya dapat bigyan muna ng pagkakataon si Remulla para patunayan niya yung kanyang sarili sa pagiging ombudsman. Jiggy.
Yes, I, I, I agree. Pero eto mga kababayan ko, makinig kayo. Alam nyo, bitin yung balita eh. Meron dito, may balita dito mga kababayan ko na tila ba mangingilabot kayo sa anong position at anong meron na kapangyarihan itong si uh, Ombudsman Boying Remulla. Tingnan nyo to.
At
Tingnan nyo mabuti mga kababayan. Ha? Pakinggan ninyo. Pakinggan nyo to. According, according to, ano, according to Rappler, mga kababayan ko, merong ground si Remulla na tila ba matindi. Panoorin nyo to mga kababayan.
Ito ang mga pwedeng gawin ni Boying Remulla bilang bagong ombudsman. Si D O J Secretary Jesus Crispin Boying Remulla na ang bagong ombudsman.
Do, di ba? Pakinggan nyo ha.
Pinili siya ni President Ferdinand Marcos Junior nitong October seven, twenty twenty-five. Bilang ombudsman, malawak ang magiging kapangyarihan ni Remulla.
Ano ang magiging kapangyarihan ni Remulla? Ayan na, mga kababayan ko, pakinggan nyo mabuti. Malawak to, mga kapatid. Dito matututo kayo kung ano ang meron si Boying Remulla.
Una, pwede siyang magsuspinde o magtanggal ng mga government officials at employees na nagkasala.
Ayan.
Government official, employees na nagkasala. For example, governor, mayor, senador, uh, congressman, house speaker, mga kababayan ko, no? Ayan na uh, mga uh, konsehal, kapitan, 'di ba? Lahat ng government official, even even ano, even uh, even uh, yung mga employees ng gobyerno, pwede niyan tanggalin. Mga kababayan. Yun ang grounds niya, ha? Meron pa.
May kapangyarihan din ang ombudsman na magsampa ng kaso laban sa mga tiwaling government officials at employees.
Ayan. Isa lang, isa pa lang yan sa mga grounds ni uh, Ombudsman Boying Remulla. Malawak to, promise. Kasi nakikita, nakikita ko si Boying na magiging katuwang to ng gobyerno upang tumino ang bansa natin. Mga kababayan ko, meron pa to mga kababayan. Pakinggan nyo mabuti. Napakalawak to. Kaya, kaya po mga kababayan ko, yung mga tiwaliho sa gobyerno, so, excuse me, yung mga magnanakaw, takot na takot na takot na takot po ngayon. Bakit mga kababayan ko? E, eh, tapos na yung termino ng Duterteng magnanakaw. Hindi na po Duterte magnanakaw ang uh, nakaupo ngayon na ombudsman. Ang ombudsman po ngayon, po appointed ni P B B M. Si, si, uh, si former D O J Secretary Boying Remulla. O, panoorin niyo pa po. Meron pa po ito. O, ayan.
Halos lahat ng government officials ay saklaw ng mandato ng ombudsman.
Ayan. <laughs> O, ito na. This is the highlights, mga kababayan. This is the exciting part.
Even si Vice President Sara Duterte. Ngayong
<laughs> Even si Vice President Sara Duterte. Now, you are, now, na, na, now, now alam nyo na kung bakit umaatungal si Senator Imee Marcos. Because the Vice President, tagilid na tagilid siya dito kay Boying Remulla. Kapag nahalungkat yung kanyang confidential funds, mga kababayan. Di ba? Oh. Oh, ang sabi pa dito.
may flood control corruption issue,
Ayan, pati flood control corruption issues, lahat.
pwedeng imbestigahan ni Remulla ang mga government officials na allegedly involved dito.
Ayun. Saan ba nagsasampa ang I C I? Mga kababayan ko. Sa ombudsman, mga kababayan.
Kapag may sapat na ebidensya, pwedeng parusahan ni Remulla at magsampa ng kaso laban sa mga officials na involved sa korupsyong ito.
Yun ang matindi doon, mga kababayan ko. Ngayon, ngayon, papakita ko ho sa inyo. Yan ho yung grounds na ginagawa ho ng ombudsman. Because this is the first time nararinig nyo na ayan pala yung trabaho ng ombudsman. Yan pala yung ginagawa ng ombudsman. O yung mga ordinary Filipino, they don't know kung ano ang trabaho ni Crispin Remulla. Basta alam lang nila, kinatatakutan siya ng mga D D S at ng mga kurap na mga senador, kongresista at mga public officials.
Ngayon, malalaman nyo na mga kababayan ko because yan na ho yung trabaho niya. Ngayon, ipapakita ko ho sa inyo, mga kababayan ko, kung gaano pa po kalawak ang saklaw ng pagiging isang ombudsman. Pero, naaalala nyo ho ba mga kababayan ko, at ipapaalala ko lang ho sa inyo, yung nakaraang administration na nagtalaga ho ng sarili niyang ombudsman, alam nyo ho ba anong nangyari, mga kababayan ko, mga kapatid? Dito ho makikita nyo ho kung papaano ho kinover up talaga ng dating administrasyon ng bansa natin, mga kababayan, ang uh, malawakang korupsyon na di umano ay kitang-kita ho dito sa mga paliwanag ho sa video na ito. Dahil dito nyo lang ho malalaman sa channel na to mga kababayan ko at maipapalabas natin sa buong mundo, sa buong mundo na makakapanood nitong video na to, na ang tahasang pangungurap ho nung nakaraang administrasyon ay tila ho ba ay talamak na talamak at kitang-kita kung papaano nila kinover up ang ating bansa. Hindi ko ho kayo hinihikayat na magalit. Subalit mga kababayan ko, kung ganito ho ang ginagawa sa ating bansa mga kababayan ko, abay ipauubaya ko ho sa inyo ang paghusga mga kababayan. Kaya mariin nyo hong pakinggan ang video na to dahil sa video ng Rappler ay marami ho kayong matututunan mga kababayan. Panoorin nyo ho ito.
Hindi lang yan, ngayong ombudsman na si Remulla, pwede niya ring baliktarin yung mga questionableng polisiya ng ombudsman ni Duterte na si former Ombudsman Samuel Martires.
Ayan mga kababayan ko, involved dito yung pinalitan ni Remulla na si Samuel Martires na ang yan po ay appointed ng dating Pangulong si Rodrigo Roa Duterte. Mga kababayan ko.
Una na riyan ang pag-restrict ni Martires ng Statement of Assets, Liabilities and Net Worth or S A L N ng mga government officials.
Ayan ho, mga kababayan, nung panahon ho ng mga Duterte, mga kababayan ko, ay uh, kung mapapakinggan ninyo mga kapatid, ito hong si Samuel Martires, mga kababayan ko, ipinagbawal ho niya ang pag-check ng S A L N ng mga government officials. Tingnan nyo ho mga kababayan ko kung paano ho minanipula ng dating administrasyon, mga kababayan ko, ang mga ganitong sistema. Ito ho ay isang talamak, mga kababayan ko, na nagbabawal na magpa-lifestyle check, mga kababayan ko, dahil ho sa utos ng ombudsman, mga kababayan. Aminin ho natin, nung panahon ho ni dating Pangulong Duterte ay nasa maling kamay ho tayo, mga kababayan ko. Kaya ho tinatama ho natin ngayon. Ito ho ang patunay, mga kababayan ko, na ang dating, uh, o ang, ang dating ombudsman po na pinalitan ni Boying Remulla ay naggumawa ng isang uh, matindi na hindi pwedeng i-lifestyle check ang mga government official. Sa makatuwid, malayang kung ang opisyal ng gobyerno o ang taong hinalal ho natin sa, pa, sa, pag, sa pamumuno, eh malaya hong makakapagnakaw sapagkat wala hong nagbabawal sa kanila at wala ho, mga kababayan kong, nagla-lifestyle check sa mga opisyal na ito.
Ito po yung isang piraso ng papel na nagsasummarize ng yaman ng isang government official. Sa papel na ito, makikita kung may red flag sa isang official, lalo na kung minomonitor taon-taon.
Ayan, mga kababayan, naintindihan nyo na po. Mga kababayan ko, isa pang ginawa ng uh, Duterte, Al, Duterte Ombudsman.
Pwede ring ibalik ni Remulla ang lifestyle check sa government.
Ayan, yan ho ang pinakamagandang gawin. Kasi ho, isa ho ito sa safeguard, mga kababayan ko. Bukod sa pagpapalit ho ng constitution ng bansa natin, isa rin ho sa pag isa rin ho, mga kababayan ko, ang uh, pag-lifestyle check sa mga government officials, mga kababayan. Para mas makita ho natin kung lumobo ba ang kanilang yaman simula nung sila ay namuno bilang uh, opisyales ng ating gobyerno. Kaya ho, mga kababayan ko, itong hong uh, Duterte Ombudsman na to, tila ho ba'y kinover up niya para hindi ho makita ang pagpapayaman ng mga opisyal ng gobyerno nung panahon ng mga Duterte. Mga kababayan, ito ho, panoorin niyo ba ho?
Inalis kasi ito ni Martires under his term. Ang tanong ay gagawin ba ito ni Remulla? Sabi ni Remulla nitong September ay open siya na i-review ang S A L N policy ni Martires.
Ayan. Buti naman. Bakit? Kasi ho, hindi, hindi, hindi ho makakapang-abuso ang mga opisyal ng gobyerno. Hindi ho sila basta-basta makakapagnakaw kasi mahuhuli ho sila. Pag bumili ho sila ng luxury vehicle, pag gumamit, gumamit po sila ng pera ng taong bayan, nakita ho mga kababayan ko na lumulobo ang kanilang mga kayamanan, ay talagang uh, mala-lifestyle check ho sila, mga kababayan ko. Tuloy natin.
Suportado rin daw niya ang lifestyle check sa government.
Ayan, yun ang pinakamaganda doon.
Magsisilbi si Remulla hanggang twenty thirty-two
Ayan, mga kababayan ko, this is the, this is the moment. Magsisilbi si Boying Remulla hanggang twenty thirty-two. So, bumaba na sa pwesto si P B B M, mga kababayan ko, mo, tandaan nyo ha, bumaba na sa pwesto si Pangulong Bongbong Marcos, mga kapatid, nasa pwesto pa rin si Boying Remulla. So ano makapagpababa kay Boying Remulla? Pakinggan nyo, pakinggan nyo.
dahil may seven-year fixed term po ang isang ombudsman.
Seven-year fixed term si Boying Remulla, mas mataas pa kay B B M.
Ibig sabihin, tatawid hanggang susunod na Pangulo ang termino ni Remulla dahil ihalal ng Pilipinas ang bagong presidente by twenty twenty-eight.
Ayan, twenty twenty-eight, magpapalit tayo ng presidente, si Boying Remulla, andyan pa rin.
Hindi rin basta-basta maaalis sa pwesto ang isang ombudsman
Kaya naman pala, Kaya naman pala nag-aagawan sa pwesto yung mga senador. Mga kababayan ko, nag-aagawan sila sa pwesto, nag-aagawan sila ngayon kasi uh, seven years fixed term ito. Kung nakuha ng Duterte Bloc to, matik, uh, hindi matutuloy, pwedeng hindi matuloy ang impeachment next year, mga kababayan ko. But suddenly, mga kababayan, like I said, ang uh, impeachment ni Buday ay naka-archive lamang. Okay? Tuloy, tuloy natin to. Magandang usapin to.
Katulad ng presidente at vice-presidente, impeachable official ang isang ombudsman.
Ayan, ang makakapagpababa lang kay Boying impeachable, impeachment.
So kung sakali man, kailangan muna pong dumaan sa isang impeachment process bago matanggal sa pwesto ang isang ombudsman.
Ayan, naku po! <laughs> Parang presidente rin pala to si Ombudsman, no?
For more of these, please download the Rappler Communities app and join the Justice and Crime Channel.
Ayan, ma- maganda yung ano, no? Uh, subukan nyo makinig din sa Rappler. Alam nyo, dati kaaway namin yan, pero right now, mga kababayan ko, they are for, I think they are for truth. Bago na kasi yung mga anchors nila, kaya maganda. Eto na, mga kababayan ko. Malaki ang role play ni Ombudsman Remulla. Malaki ang gagampanan niya sa pagiging uh, uh, Marcos ally. I think, uh, kahit bumaba si Bongbong Marcos, malabo na kasuhan ng kasuhan eh. Alam ko maraming, alam ko marami. Maraming mga, maraming mga ano eh, maraming mga, maraming mga Duterte. Ay, maraming Duterte ang gaganti sa kay P B B M eh. Hindi nila makasuhan si Bongbong Marcos because P B B M have an immunity being a, being a president of the Republic of the Philippines. Kaya naman mga kababayan ko, pagbaba ni P B B M, I think maraming babanat kay Bongbong Marcos. And uh, one of the ally na iiwan niya, na for safeguard niya is uh, no other than it's Boying Remulla. Ngayon mga kababayan ko, kitang-kita nyo ho mga kababayan ko kung paano ho pinagtakpan ng dating uh, presidente ang kanyang mga kalokohan sa gamit ang ombudsman. Ngayon mga kababayan, ombudsman ay kaalyado ng Presidente Marcos. Ang tanong dito, mga kababayan ko, mabibigyan ba ng hustisya ni uh, Secretary Remulla? Ano po ni Ombudsman Remulla ang mga dapat na mabigyan ng hustisya? Mga kababayan, this is a biggest, uh, biggest uh, accomplishment na gagawin ng ating Pangulo. Sana naman, kung nakikinig po kayo, uh, Ombudsman Remulla, gawin niyo ho yung trabaho niyo para sa bayan, para sa taong bayan, para sa bansang Pilipinas. Hindi lang ho para sa presidente natin. Kasuhan niyo ho ang dapat kasuhan. Bigyan niyo ho ng hustisya ang dapat mabigyan ng hustisya ang bawat Pilipino na binabaha ang kanilang mga tahanan dahil ho sa pagtalamak na pagnanakaw sa flood control. Bigyan niyo ho ng hustisya kahit po ang confidential fund na ninenenok ng mga malalaking opisyal sa bansa natin, mga kababayan at ang ating uh, mga kapatid. Sana ho yan ho ang aking pinakapanawagan sa video na ito, mga kababayan ko. I hope sana mapagbigyan niyo po kami, Na mabigyan natin ng justice ang mga nawalang pera sa taong bayan at mabigyan ng hustisya at maitama at naway katakutan kayo ng mga magnanakaw sa ating gobyerno. Please don't forget to follow, like, comment, share, and subscribe to my YouTube channel kung gusto mo ng itong usapan.